Alam mo yung pakiramdam na parang bumagal ang mundo? Yung naglalakad ka pauwi, pero hindi mo naramdam ang bigat ng bag mo kasi mas mabigat yung bigat sa dibdib mo. Hindi ka pinili ng babaeng gusto mo at sa isang iglap, para kang natalo sa isang laban na hindi mo man lang nasaksihan kung kailan nagsimula. Pero heto ang masakit na totoo, bro. Minsan hindi ikaw ang mali, hindi rin siya masama. Minsan, hindi lang talaga ikaw ang pinili ng panahon. At yan ang kwento natin ngayon. Maraming lalaki ang hindi handa sa ganitong klase ng sakit kasi kapag gusto mo ang isang babae, hindi lang kagustuhan yan eh. Naglalagay ka ng pag-asa, ng panahon, ng emosyon, ng pangarap, para kang nagsusugal ng hindi pera, kundi sarili. At kapag hindi ka pinili, hindi lang puso ang pumuputok, ego. Pagtingin sa sarili, pagdududa, tanong na paulit-ulit, hindi ba ako sapat? Mas pangit ba ako? Mas mabait ba siya? Mas deserving ba yung pinili niya? Bakit hindi ako? At kapag hindi mo nasagot yan sa sarili mo, unti-unti kang natutunaw. Hindi dahil sa rejection, kundi dahil sa kwentong ginawa mo sa utak mo. Sabihin na nating totoo, bro. Kapag hindi ka pinili ng babaeng gusto mo, may kakaibang tahimik na sakit dyan.
Hindi yung sumisigaw na sakit na parang breakup.
Hindi yung drama na may iyakan at closure at final message. Hindi. Ang sakit na to, tahimik. Parang sugat na hindi mo nakita habang ginagamot mo yung iba. Parang bigla mo na lang na-realize na may parte sa'yo na nagkulang. Kahit hindi mo naman alam kung ano yung kulang na yon. At ang mas brutal pa, habang ikaw naglalakad sa dilim, kasama mo yung tanong sa sarili mo, siya abala na sa ibang mundo, sa ibang chat, sa ibang plano, sa ibang lalaki. Hindi ka niya sinaktan, pero napasama ka sa kwento kung saan hindi ka talaga dapat kasama. At iyon ang masakit. Hindi ka masama eh, pero hindi ka kailangan. Hindi ka pangit, pero hindi ka siya. Hindi ka talo, pero hindi ka rin panalo. Rejection without closure. Pain without explanation. Loss without ownership. Kung sa boxing may technical knockout, sa pag-ibig meron ding technical rejection. Hindi sinabi, pero malinaw, gusto kitang dalhin sa isang kwentong hindi ko makakalimutan. May kaibigan akong matagal ng single. Hindi dahil pangit siya, hindi bro. Inaalagaan niya sarili niya. Maganda trabaho niya. Tahimik, maayos mag-isip, hindi babaero. Isa sa mga lalaking karapat-dapat mahalin. Nakilala niya yung babae sa opisina. Maganda, mabait, simple pero malakas ang dating. Yung tipong hindi kailangan maging ma-effort para magpaandar ng kilig. Bro, siya na, sabi niya sa akin dati. At nakikita ko sa mata niya iba. Kinikita niya araw-araw bumibili siya ng kape para rito. Naglalakad sila sa parking, nagkukulitan. Sa chat, masaya sila. Sa dag, tumatagal. Sa isip ng kaibigan ko, lahat ng senyales na papunta sa baka tayo. Hanggang isang araw, Hindi na kumpleto ang sagot ng babae.
Hindi na pareho ang init.
Hindi na pareho ang haba. At isang gabi lang, nagpost si babae. Picture nila ng isang lalaki. Walang caption. Isang puso lang. At doon natapos ang kwento ng kaibigan ko. Kwentong never naman talaga nagsimula. Sinamahan ko siya sa kotse niya. Tahimik lang siya, tumingin sa bintana. Di siya umiiyak. Pero alam mo yung itsura ng lalaking hindi umiiyak? Pero umiiyak na lahat sa loob? Sabi ko sa kanya, "Bro, masakit, no?" Tumawa siya ng mahina. "Masakit pero hindi ko siya sinisisi. Siguro, hindi talaga ako siya." Hindi niya ako sinagot pagkatapos nun. Pero sa isang hinga narinig ko yung totoong tanong niya. Kung hindi ako, sino ba ako? At doon ko na-realize ang pinakabrutal na katotohanang hinaharap ng maraming lalaki. Kapag hindi tayo pinili, ang unang nalalagas ay hindi puso, kundi identity. Akala mo mawalan ka ng babae. Yun pala, sarili mo ang nawawala. Kung tutuusin, lahat tayo dumaan diyan. Lahat tayo may babaeng naging almost. Lahat tayo may babaeng pinili ng iba, kahit deserve natin ng better chance. At sa Stoicism, may isang linya si Marcus Aurelius na lagi kong binabalikan. You have power over your mind and not outside events. Kapatid, isipin mo yan. Hindi mo kontrolado kung sino ang pipili sa'yo. Hindi mo kontrolado kung sino ang gusto mo. Hindi mo kontrolado kung sino ang pipiliin niya. Pero kontrolado mo kung paano mo yayakapin ang sakit. Paano ka tatayo? Paano ka magbabago? Paano ka lalakad ulit? Hindi tayo dinisenyo para pilitin ang mundo. Dinisenyo tayo para pangasiwaan ang sarili. At ironically, yan ang pinaka-attractive na anyo ng isang lalaki. Yung marunong tumanggap na hindi siya pinili, pero hindi nawala ang dignidad niya. Ngayon, paano nga ba haharapin ng isang stoic na lalaki ang hindi pagpili sa kanya? Hindi ito motivational speaker talk. Hindi ito kakayanin mo yan bro script. Ito ang tahimik na katotohanan. Tinanggap mo na hindi ikaw ang pinili, pero hindi mo tinatanggap na doon nagtatapos ang kwento mo. Ang stoic na lalaki, hindi naghahabol. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niyang ang pagkahabol ay paglabag sa sarili niyang kapayapaan. Hindi rin siya nagtatanong ng bakit hindi ako. Alam niyang maraming sagot ang hindi kayang sumagot sa kanya. Hindi rin siya sumusuko. Hindi dahil umaasa pa siya, kundi dahil alam niyang hindi siya nakadepende sa isang babae para maging buo. Para sa stoic na lalaki, ang rejection ay hindi sugat, kundi direction. Hindi bilang palayo sa kanya, kundi pabalik sa sarili. Kapag hindi ka pinili, hindi ibig sabihin wala kang halaga. Ibig sabihin lang, hindi doon dapat tumigil ang lakad mo. Tandaan mo to, ang babae ay pipili ng lalaking akma sa kanya, pero ang lalaking stoic, pinipili ang sarili bago ang kahit sino. At ang lalaking marunong pumili ng sarili, siya ang lalaking hindi mawala ang kumpiyansa, hindi mabawasan ang dignity, Hindi sirain ng rejection. Kasi alam niya ang totoo. Hindi ko kontrolado ang puso niya, pero kontrolado ko kung paano ko ituring ang sarili ko. Kapatid, kung hindi ka pinili ng babaeng gusto mo, tandaan mo, hindi mo kailangan maging bitter. Hindi mo kailangan maging galit. Hindi mo kailangan magmakaawa. Minsan ang hindi pagpili sa'yo ay paraan ng mundo para sabihin, hindi siya ang daan mo at hindi ka dapat matakot doon. Kasi ang mga lalaking hindi pinili, sila ang nagiging pinakamatibay. Sila ang natututo lumakad ng mag-isa. Sila ang natututo magmahal ulit ng hindi takot na masaktan. Sila ang natutong piliin ang sarili nila bago kahit ano. At kapag dumating yung babaeng tama para sa'yo, hindi mo na ipagpipilitan. Natural siyang darating. Natural ka niyang pipiliin. Pero bago iyon, piliin mo muna ang sarili mo. May mga gabing hindi mo na kailangan ng musika para sumama ang pakiramdam. May mga gabing kahit tahimik ang paligid, mas maingay ang utak mo kaysa sa mundo. At sa mga gabing ganito, may iisang tanong na paulit-ulit na lumalakad sa loob ng dibdib mo. Bakit hindi ako ang pinili niya? Pero kaibigan, ang tanong na yan hindi sinasagot ng babae. Hindi sinasagot ng tadhana. Ang tanong na yan, sinasagot mo sa sarili mo. Sa totoo lang, hindi issue ang hindi pagpili sa atin ng babaeng gusto natin. Natural yan sa buhay. Normal yan. Parte yan ng pag-ikot ng mundo. Pero ang tunay na problema, kung paano natin dinadala yung sakit. Maraming lalaki kapag hindi pinili, nagkakaroon ng dalawang extreme reactions. Una, yung lalaking biglang nagiging sobrang bait, sobrang available, sobrang naghahabol. Parang pag hindi niya pinilit, mawawala na siya sa mapa. Pangalawa, yung lalaking nagiging mapait, galit, defensive, bitter. Parang kailangan niyang magalit para takpan ang sakit. Pero pareho lang yan ang problema. Parehong nakatali sa pride. Parehong hindi marunong umako ng sakit ng marangal. At yun ang madalas hindi na pag-uusapan. Hindi lang puso ang nasasaktan sa rejection, kundi dangal ng lalaki. Sa kultura ng modern dating, parang sinasabi sa atin na kapag hindi ka pinili, may mali sa iyo. Parang laging may kulang, parang laging may ibang mas magaling, mas gwapo, mas may pera, mas may appeal. At doon tayo nababasag. Hindi dahil sa babae, kundi dahil sa tingin natin sa sarili. Gusto kong sabihin sa iyo ang isang bagay na hindi madalas sabihin ng mga tao. Kapag hindi ka pinili, may parte sa iyo na parang namamatay. Hindi man literal, pero may tinatamaan sa ego mo, sa pagkatao mo, sa tahimik mong paniniwala na, kaya ko naman eh, parang tumaya ka sa isang mesa. Inilabas mo ang puso mo, hindi pera. Pumusta ka, pero hindi ka nanalo. At ang pinakamasakit, hindi mo man lang narinig ang sorry. Hindi ka man lang binigyan ng paliwanag. Hindi ka man lang tinanong kung okay ka lang. Biglang nagbago ang chat. Biglang naging busy. Biglang naging cold. Biglang may bagong lalaking pinapansin. Biglang may bagong post. Biglang may bagong mundo kung saan wala ka. At ikaw, naiiwan sa tanong. Ako lang ba ang nag-iisip na may something tayo?
Ito ang masakit sa modern dating. Maraming babae ang hindi mananakit ng direkta, pero mas malala ang sakit dahil hindi malinaw. Hindi breakup, pero parang breakup. Hindi kayo, pero parang kayo. Hindi kanya-kanya, pero hindi rin kayo magkasama. At sa dulo, ikaw ang nagmumukhang mali. Gusto kong ikwento sa iyo ang isang bagay na nangyari sa isang lalaki na kilala ko. Tawagin natin siyang Liam. Si Liam tahimik, simple, hindi loud. Hindi rin player, hindi rin manyak, hindi rin maangas. Isa siyang lalaking marunong makiramdam, marunong rumespeto, marunong magtraidor sa sarili niya. Kasi nang makilala niya si Ava, bigla siyang naging sobrang generous, sobrang available, sobrang all-in. Hindi dahil sa kailangan, kundi dahil sa ayaw niyang mawala ang chance. Chat dito. Libre ng kape. Hatid pauwi. Good morning at good night messages. Compliments. Hindi niya napansin na unti-unti siyang nagiging lalaking hindi niya kilala, lalaking hindi niya plano maging, lalaking laging nakaabang sa reply, lalaking natatakot magmukhang hindi masipag, lalaking nagiging alipin ng pagkakataon. Hindi dahil sa babae, kundi dahil sa takot niyang hindi mapili. Isang araw nakita niya si Ava kasama ang isang lalaki sa coffee shop. Natural lang naman sana yon kung kaibigan. Pero hindi, bro. Magkahawak kamay. Ang sakit sa kanya hindi lang yung hindi siya ang pinili, kundi yung realization na siya pala ang backup plan, yung placebo comfort, yung panandalian. Pag-uwi niya, tinanong niya sarili niya, ano bang ginawa kong mali? Pero hindi iyon ang tamang tanong. At doon siya bumagsak, hindi dahil sa babae, kundi dahil sa narrative na hinayaang kainin ng utak niya. Sa Stoicism may isang mahalagang prinsipyo. We suffer more often in imagination than in reality. Si Liam, hindi naman talaga siya iniwan, hindi naman siya sinaktan. Hindi naman sila naging sila, pero sa imagination niya, para siyang nabigo sa isang relasyon na hindi naman nangyari. Reflection? Ganito tayo bilang lalaki. Kapag may gusto tayo, gumagawa tayo ng kwento, umaasa tayo, humihinga tayo ng feeling, nagbubuo tayo ng sariling narrative. Kaya kapag hindi tayo pinili, ang nawawala sa atin hindi ang babae, kundi ang kwentong nabuo natin. Hindi si Ava ang nawala kay Liam, kundi yung version of the future na pinaniwalaan niya. At kung iisipin mo, ganito rin ang nangyari sa iyo. Bakit ba masyadong masakit ang hindi pagpili? Simple lang, kasi iniisip mo na rejection yan sa pagkatao mo. Pero hindi. Ang hindi pagpili sa iyo ng isang babae ay hindi proof na kulang ka. Minsan hindi lang tugma, minsan hindi lang aligned ang timing, minsan hindi ikaw ang gusto niya, at minsan mas, mana, mas malala.
Hindi pa niya kilala ang sarili niya kaya hindi ka niya kayang piliin. Ang desisyon ng babae, hindi mo kontrolado. Ang gusto niya, hindi mo kontrolado. Ang damdamin niya, hindi mo kontrolado. Ang pagpili niya, hindi mo kontrolado. Pero, iyang pagpapahalaga mo sa sarili mo, kontrolado mo iyan. Ang pagrespeto mo sa sarili mo, kontrolado mo iyan. Ang kaya mong ibigay na dignidad, kahit sa sarili mo lang, kontrolado mo iyan. Kapag hindi ka pinili, hindi ka dapat lumaban sa kung ano ang wala ka. Dapat mong ilaban kung sino ka. At brother, kung kailangan mong ibalik ang sarili mo pagkatapos ng rejection, ibig sabihin mas malaki ang pag-asa mong magiging mas matatag kaysa dati. May tatlong tahimik pero malalim na prinsipyo ang Stoic mindset tungkol sa rejection, at hindi ito motivational. Hindi ito pampalakas ng loob. Ito ay katotohanan. Una, kung hindi ka pinili, hindi ka pa dapat nandun. Ang stoic na lalaki hindi nagpipilit. Hindi dahil tamad, kundi dahil may tiwala sa landas na para sa kanya. Pangalawa, ang pagkawala ay hindi pagwasak, kundi paglilinis. Kung hindi ka ang para sa kanya, hindi ibig sabihin pangit ka. Ibig sabihin lang, hindi mo dapat sayangin ang sarili mo sa someone who cannot recognize your presence. Pangatlo, ang tunay na lakas ay nasa pagyakap sa katotohanan. Hindi sa pagpilit, hindi sa paghabol, hindi sa pagtanong, kundi sa pag-upo, pagtanggap, paghinga at pagbangon. Ang stoic na lalaki ay hindi robot. Nasasaktan din, nadudurog din. Pero ang kaibahan, hindi niya hinahayaang sirain ng sakit ang pagkatao niya. Pakiramdam mo ngayon, parang hindi ka sapat. Pero ang hindi mo alam, itong sakit na hawak mo ngayon, ito ang bakal na magpapahugis sa'yo. Lalakas ka, lalalim ka, mas magiging matatag ka, mas magiging mapili ka, mas magiging marangal ang puso mo. At kapag dumating yung babaeng para sa'yo, makikita niya iyon, hindi dahil sa drama mo, hindi dahil sa effort mo, eh hindi dahil sa paghahabol mo. Makikita niya iyon dahil hindi ka pinayagan ng rejection na maging wasak. Mas pinili mong maging buo. Kapatid, hindi ka pinili. Masakit yan. Walang sugarcoating doon. Kapag may hindi para sa'yo, humihigpit ang mundo para hindi mo masayang ang enerhiya mo sa maling direksyon. Kung hindi ka pinili, baka dahil may pinipili ang tadhana para sa'yo na hindi mo pa nakikita. At habang hinihintay mo yon, piliin mo ang sarili mo, alagaan mo ang sarili mo, itaas mo ang sarili mo. Hindi sa paraan ng yabang, kundi sa paraang tahimik pero malakas. Hindi sa paraan ng paghihiganti, kundi sa paraang stoic, malinis, disiplinado, marangal. At kapag bumalik si babae sa buhay mo balang araw, hindi mo na siya hahabulin, hindi mo siya babastusin, hindi mo rin siya tatanggihan ng may kayabangan. Titingnan mo lang siya ng may konting ngiti at sa isip mo sasabihin, "Salamat. Kung hindi mo ako pinili, hindi ko sana natagpuan yung sarili kong mas malakas, mas buo, mas kalmado." Yan ang stoic, yan ang lalaki. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag mong kalimutang i-like at i-comment sa baba.
Stoic ako, para malaman ko kung isa ka sa mga lalaking marunong magpigil.